Lamig naman ang kalaban ngayon ng ilang residenteng nawalan ng tirahan dahil sa isinagawang demolisyon sa Payatas, Quezon City kahapon. Ang iba naman sa kanila, nagpalipas po ng gabi sa basketball court. Kumustahin natin sila ngayon sa ulat po ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, Joel, tama yung sinabi mo. Medyo lamig nga ang naging kalaban ng mga residente ng Narra Street dito sa may barangay Payatas B sa buong magdamag. Sa katunayan, kaninang madaling araw ay kanya-kanyang diskarte ang ilan ng abutan natin dito. Yung ito sa ating Teresita Quino ay nagsiga na lamang para malabanan yung matinding na lamig na naranasan nga kaninang madaling araw. Yung iba naman ay nagsalo-salo na lamang sa kape, lalo pa yung hindi makatulog nga dahil sa matinding lamig. Karamihan kasi sa kanila, Joel, ay nagpalipas ng magdamag dito sa isang basketball court di kalayuan dun sa dinemolish sila mga bahay. Aabot sa 19 na pamilya ang pansamantalang pumipirme sa naturang basketball court at hindi nga biro yung lamig na dinanasan nila o naranasan nila sa buong magdamag. Yung iba hindi umalis dun sa kanilang mga dinemolish na bahay, Joel, at magdamag na nagbantay sa pangamba na baka nga ay mawala yung kanilang mga natitirang gamit. Kaya kanina kahit madaling araw pa lang, Joel, ay nakita natin ilang mga residente dito bumalik doon sa kanilang mga dinemolish sa bahay at pinagkukuha yung mga kahoy, mga yero, ano mga bagay na maisasalba nila na maaari pa nilang magamit doon sa kanilang paglilipatan nga matapos nga ma-demolish yung kanilang mga bahay. Ang problema dito, Joel, hirap sila sa tubig at lalong-lalo na sa mga palikuran. Wala raw sila magamit na palikuran dito sa lugar, kaya ang panalangin nga nila ay sana raw ay maayos na sa lalong madaling panahon yung kanilang malilipatan, pati na rin yung pinansyal na tulong. May nakapagsabi sa atin na hanggang sa mga sandali ito, bagamat na-demolish na yung bahay nila, ay hindi pa rin na-award sa kanila yung malilipatan. Kaya yun nga, ang pakiusap nila, sana maayos na yon sa lalong madaling panahon, lalo pat ngayong araw, pinangambahan nila na tuloy-tuloy pa rin yung clearing operation dito sa Barangay Payatas B, particular dito sa Narra Street. Joel?
Maraming salamat, Oscar Oida.